Habang nasasaksihan natin ang mga wildfire at sunog na nagaganap sa Los Angeles, California, marami ang nagsasabi na maaaring judgment daw ito ng Diyos sa kanila. Inihahalin tulad kasi nila ito sa Sodoma at Gomorrah. Ang Sodoma at Gomorrah ay dalawang lungsod na winasak ng Diyos sa pamamagitan ng apoy dahil sa kanilang kasamaan. Ang kwento ng Sodoma at Gomorrah ay isinasalaysay sa Biblia sa Genesis. Maraming mga haka-haka ang kumalat sa social media at sinasabing ang mabangis na sunog ay naganap matapos nilang kutyain ng Diyos at sabihin godless town ang kanilang lugar at walang ambag ang Diyos sa kanilang tagumpay. Ayon sa balita, ang mga apoy ay patuloy na kumalat sa malaking bahagi ng komunidad na tumupok sa mga tahanan, kagubatan at halos kalahati ng Los Angeles, California ay nasunog. Sa buong panahon ng Biblia, ang mga wildfire at apoy ay isa din sa simbolo ng judgment ng Diyos at banal na kapangyarihan, katulad na lamang ng nangyari sa Sodoma at Gomorrah. Pero paalala lamang mga kapatid, bilang isang Kristiyano, hindi natin pwedeng sabihin na ang nangyari sa California ay paghatol ng Diyos sa lugar na iyon. Tanging ang Diyos lamang ang nakakaalam. Sa gitna ng nangangalit ng mga sunog ngayon, ang mga talata sa Biblia ay nakakatulong sa mga Kristiyano na makahanap ng mas malalim na espiritual na kahulugan at ang malalim na espiritual na mga aral na ibinigay ng mga kaganapang ito sa California. Ang mga sakuna na nangyari ngayon ay dapat magpaalala sa atin na ang ating buhay at ang ating ari-arian ay maaaring mawala sa isang iglap lamang. Kaya't hindi natin dapat napahalagahan masyado ang mga bagay sa mundong ito, kundi paghandaan ang walang hanggang kalagayan ng ating kaluluwa pagkatapos ng buhay sa mundo. Ang katotohanan, hindi natin mapipigilan ang tagtuyot, ang mga wildfire at iba't ibang mga kalamidad dahil tulad ng sinasabi sa Biblia, ito ay mga pangyayari na nagpapahiwatig sa atin na malapit na ang katapusan ng panahon at ang kaganapang tulad ng mga digmaan, labanan at kasamaan sa mundo, climate change at ang paglitaw ng isang pandaigdigang ekonomiya. Sa halip na magtanong kung ang mga sunog ay paghatol ng Diyos sa California, ang pinakaimportanteng tanong, kilala ba natin ang Panginoong Hesukristo? Tama ba ang puso natin sa harapan ng Diyos? Handa ba tayong tumayo sa kanyang harapan? Ang tanging paraan upang makatiyak tayo ay sa pamamagitan ng pagtatapat ng ating mga kasalanan at paghingi ng kapatawaran sa Kanya at sa pamamagitan ng pananampalataya. Isang paniniwala sa pangalan ng Panginoong Yesus na kumuha at nagbayad ng ating kasalanan at namatay sa krus. Siya ay inilibing at sa ikatlong araw siya ay nabuhay na maguli. Kung handa tayong paniwalaan iyon, tanggapin lamang iyon sa pamamagitan ng pananampalataya sa Kanya. Handa tayong patawarin ng Diyos sa ating mga kasalanan. Makakamit natin ang katiyakang iyon. Batid na anuman ang mga unos na dumating sa ating buhay, magiging handa tayong tumayo sa harapan ng Diyos. Sa mga nagsasabing ang sunog sa California ay isang paghatol mula sa Diyos, tandaan natin, hindi tayo dapat na humusga sapagkat tayong lahat ay karapat-dapat na hatulan at kung hindi dahil sa Panginoong Hesukristo, tayong lahat ay mapapahamak. Sinasabi nga sa Roma, kaya't wala kang maidadahilan o tao, maging sino ka man na humahatol, Sapagkat sa paghatol mo sa iba ay ang iyong sarili ay hinahatulan mo, sapagkat ikaw na humahatol ay gumagawa rin ng gayong mga bagay. Hindi kailangan ng California ang iyong paghusga. Kailangan nito ang iyong mga panalangin. Milyon-milyong tao na nagmamahal sa Panginoong Hesus ay naninirahan pa rin dito. Hindi man natin alam kung ano mismo ang ginagawa ng Diyos at kung bakit pinahihintulutan niyang mangyari ang iba't ibang mga bagay. Ngunit alam natin ang sinasabi sa Biblia sa 2 Chronica chapter 7 verse 14, kung ang aking mga tao na tinawag sa aking pangalan ay magpakumbaba at manalangin at hanapin ang aking muka at talikuran ang kanilang masamang mga lakad, sisimulan kong pagalingin ang kanilang mga lupain. Pinapayagan ng Diyos ang mga bagay na mangyari upang gisingin ang kanyang mga tao. Gusto niyang makita natin na tayo ay walang magagawa kung wala ang Diyos. Nais niyang makaligtas tayo sa kanyang paghatol. Nais niyang makasama tayo at salubungin siya sa alapaap sa kanyang ikalawang pagparito. Ang paghatol ay mabuti at ang paghatol ay kakilakilabot din. Sinabi ng Diyos na isipin natin ang ating sariling katayuan sa kanyang harapan dahil paparating na ang araw. What we can do is to pray and repent. Ang panalangin at pagsisisi ay maaaring maging isang paraan upang talikuran ang kasalanan at magkaroon ng mas malapit na kaugnayan sa Diyos. Magkaroon ng isang pusong nagsisisi na naghahanap ng awa, pag-asa at katotohanan sa Panginoong Hesukristo. Sa mga huling araw, tandaan, ibang uri ng apoy ang paparating at magaganap sa katapusan ng panahon. Sa Apokalipsis chapter 20 verse 10, at ang dyablo na dumaya sa kanila ay ibinulid sa dagat-dagatang apoy at asupre na kinaroroonan din naman ng hayop at ng bulaang propeta, at sila'y pahihirapan araw at gabi magpakailanman. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.